Ayan guys, good morning guys. Ngayon, mag-ano ako ngayon guys, eh, yung toothpaste daw guys, makakaalis daw ng tawag nito ng gasgas sa mga jeep, kotse or mga tricycle. So subukan ko guys kung makakaalis kasi may gasgas kasi dito. Ko alam kung anong gasgas ito. Subukan ko lang guys kung talagang proven ba nga nakikita ko. Kaso lang itong toothpaste na matagal na, baka expired na rin. Parang expired na. Matagal na itong toothpaste na ito eh. Try ko lang kasi. Try kong subukan kung ito ba ay totoo o ano. Yan guys. Ako lang ang naghawak sa video at saka may gasgas kasi siya guys. Oh, medyo malalim. Ko alam kung anong gasgas ito. Sino nag-ano nito. Titingnan natin kung talabang totoo ba ang nakakatanggal ang toothpaste sa gasgas. Kita ko lang ito guys. Pinanood ko. So, tingnan natin kung it's really makakatanggal ba siya ng gasgas o malisar lang ang tanggal ng anong gasgas niya guys. Subukan natin guys. Sino yung may mga gasgas na sasakyan dyan? Subukan natin kasi wala namang mawawala. Kaya ito sinubukan ko, pero yung toothpaste namin matagal na kasi yung nakastock doon. Parang expired na. Kaya ganito ang lagkit. Yun ay mga 2 taon na yung nakatambak doon na ano. Bigay pa yun ni Ma'am Gina ang toothpaste namin. Parang bigay pa ni Ma'am Gina yata yun. Galing Hong Kong. Aso lang. Ang lagkit. Ang lagkit guys. Ito kasi guys, kotse kasi itong papaano ko, tanggal ko. Saka may gasgas pa rin dito sa isang konti, parang kalmot-kalmot. Titingnan ko lang kung ito ay proven. Tigas guys. At saka ang hirap mag-video ng ako lang, tapos ako lang ang nagaganon. Parang ano, naibo-ibo din yung video.
Ayan guys, parang proven na nga. Para siyang proven. O naka-laser siya ng gasgas. Kaso lang oh, lagkit. Super lagkit. Kailangan natin ng another basahan. Dali guys. Yan, nahulog na yung isang basahan. Need natin ng another rag. O kaya, wait guys. Paano ito? Kukuha ko ng basahan. Nasa loob. Paano kaya ito i-cancel muna? I don't know how to cancel. Dali guys. Wait, wait a minute. Ayan na guys. Atin muna siyang basahin ng konting sa tissue. Titingnan ko lang kung proven ba yung sinasabi nilang nakakatanggal ang gasgas ang toothpaste. Siguro mga mild na ano lang, nakakatanggal lang siya ng mild. Ba, oo nga. Nakakatanggal nga siya ng konti lang guys. Kunting ano, naliliser yung ano niya, gasgas niya. Hindi man totally nawawala, pero parang naliliser lang yung ano niya, yung gasgas. Parang natatanggal yung ano nun, yung parang natatanggal ang ano niya, kulay. Ayan na guys. Kunti lang guys. Pag yung mga malalalim, hindi masyado nakakatanggal. Pag malalalim, hindi masyado nakatanggal, pero nakakatanggal siya ng yung mga mabababaw lang. Bye guys! Thanks for watching! Na-laser po yung gasgas.